Mahirap bang magtinda ng palamig?
Mahigat, mahirap po yung ulan, init. Pangarap ko lang po na makapagtapos po yung mga anak ko po, lahat. Tapos sa next year, makapagtrabaho na po ako ng maganda.
Ngayong araw, isi-share ko sa inyo. Ayo, para sa inyo. Binibigyan lang po namin yung mga random people na nakikita namin. Ah. Tara na't sumama sa aking paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay. Hello guys! Hello mga repatids at mga kalakbayers! Ako nga pala si Kuya Chichi at welcome sa Pangarap na Lakbay. So mga repatids at mga kalakbayers, nandito ngayon tayo sa Litex Commonwealth dito pa rin sa Quezon City kung saan maghahanap tayo ng mga magigiting na manggagawa para handugan ng mga konting pang medyanoche ngayong bagong taon. Pero guys, sa mga nanonood ngayon, please subscribe sa aming YouTube channel and please follow me on my social media account. Malay nyo kayo na ang next naming makakasama dito sa aming segment na Pangarap na Lakbay. So guys, nandito ngayon tayo, so maghahanap tayo ng makakasama dito sa Litex Commonwealth dito sa Palengke. So guys, let's go, maghanap na tayo para may mapasaya ulit tayo. Let's go. So guys, nauuho ako, bili muna tayo ng samalamig dito, no? Siyempre sa palengke, hindi mawawala yung samalamig. Ayan. Ay ate, pabili nga po. Ano ba masarap?
Malamig po.
Malamig ba to, ate? Malamig yung palamig nila.
Nice.
Pineapple na lang ate para high blood.
Stop it. Get some help.
Ate, ilang taon ka nang nagtitinda dito ng palamig?
Nitong ano lang, December.
December ka lang nag-start magtinda ng palamig. Kamusta naman ang pagtitinda ng palamig?
Minsan malakas, minsan mahina.
Oo, gano'n naman talaga sa negosyo, no? Minsan malakas, minsan matunal. Pero ang ganda ng pwesto mo, ate, no? Sa gilid. Hindi ba to yung minsan yung hinuhuli, ganyan?
Opo, pag tuwing hapon,
Tuwing hapon. So, anong ginagawa nyo?
nililigpit po namin doon.
So, hindi ito designated na tindahan nyo. Pero minsan pinibigyan naman. Hinahayaan naman.
Tahanan po kasi siya eh.
Ah, okay. Ate, pwede ka ba kitang ma-interview at makasama sa aking vlog? Okay lang ba yon? Okay lang. Bakit parang kinakabahan malungkot?
Wait a minute. Who are you?
Si ate, hello ate. Anong pangalan mo ate?
Naniniwala. Princess po.
Prince. Taray, Princess. Ate, Princess, kaway ka naman sa vlog.
Hello po.
Ayan. Ako nga po pala si Kuya Chichi. Ayan. So, ate, ilang taon ka na?
Princess. thirty po.
thirty. Ilang taon ka nang nagtitinda ng palamig or one?
One month pa lang po.
One month ka pa lang nagtitinda. Mahirap bang magtinda ng palamig?
Mahigat, mahirap po. Yung ulan, init.
Ulan, init.
Oo.
Paano pag umuulan, may bumibili ba ng palamig?
Meron naman po.
Hmm. Eh, paano pagka ano, sobrang lakas ng paninda, marami bang ano? I mean, magkano kinikita?
Minsan po mataas lang po yung one five.
Wow, one five. Ang laki pala ng kinikita ng palamig. Pero sa one five na yun, kasama dun yung ano, di ba? Yung puhunan. O yun na yung pinaka-income.
Yun na po yung pinakaano.
Income.
Bukod pa po yung puhunan.
Okay. Ikaw ate, ano naman yung gusto mo pang ma-achieve sa life mo? Ano pa yung gusto mong marating? May pangarap ka pa ba para sa sarili mo?
Pangarap ko lang po na makapagtapos po yung mga anak ko po, lahat. Tapos sa next year, makapagtrabaho na po ako ng maganda.
Naniniwala ako, Ate Princess, na maraming company ang mag-hire sa'yo kasi masipag ka, di ba? So, biruin mo guys, etong tatlo na to, di ba? Binubuhat lang niya, may kasamang tubig. Tingnan mo naman kung gaano kabait si Ate Princess, di ba? Ate Princess, anong plano mo ngayong bagong taon?
Ah, yun lang po, yung simpleng handaan lang kasama buong pamilya.
Sim yun naman talaga anong mahalaga. Hindi naman kailangan engranding handaan. Ang kailangan lang ay kakain kayo sama-sama, di ba? So, ate, pa para kanino ka nagtatrabaho?
Opo, yun lang po.
Bakit ka nagsusumikap dito sa pagtatrabaho mo, pagtitinda ng palamig?
Para po sa mga anak ko po.
Ilan ba anak mo, ate?
Lima.
Lima. Lima anak mo. Ilan taon ang panganay?
ten years old po.
Eh, asa asawa mo?
Hiwalay na po.
Ay, so mag-isa ka lang bumubuhay sa
Ah, nagbibigay po siya minsan ng sustento.
uh, nagsusustento naman. Pero ang hirap pa rin ng broken family. Ano? Paano, paano mo kinakaya yung ikaw yung ikaw lang sa mga anak?
Opo. Tinitiis lang. Kinakaya na lang po.
Naniniwala naman ako, ate, kayang-kaya mo, di ba?
Opo.
So yun, appear tayo dyan, ate, kasi talagang ano, talagang nagsusumikap ka kahit mag-isa ka, tinataguyod mo yung lima mong anak, di ba?
Sipag tiyaga lang po.
Saludo tayo sa mga nanay na kahit single mom sila, hindi iniiwan yung mga anak. Mahirap ba ang maging single mom?
Mahirap po talaga. Yung pagdating mo galing sa trabaho, mag-aasikaso ka pa sa bahay, magluluto.
Mm.
Siyempre, ganun. Hindi pwedeng yung uuwi ka lang, hihiga ka. Kailangan mo talaga kumilos.
Paano pag napapagod ka, anong ginagawa mo?
Wala lang. Tulala na lang minsan. Nag-iisip.
Natutulala, ano? Alam mo, totoo yan, pagka napapagod ka, tutulala mo na lang kasi wala ka namang choice, eh, no?
Wala.
Pero mahal, nakikita ko kay Ate Princess, mahal na mahal niya yung mga anak niya, di ba? So ayun, Ate Princess, sobrang thank you sa pagbabahagi mo ng story mo sa amin. Talaga uh, sa maiksi natin pagsasama ay Talaga, paiksing pagsasama para naman nagpakasal kami ni Ate <laughs> Princess. <laughs> So, maiksi nating ano, pagkukwentuhan na inspire mo ko na talagang napaka-importante ng pamilya pag talagang oras ng gipitan, di ba?
Pamilya po.
Kahirapan sa buhay, na talagang masasandigan mo yung pamilya mo, no? So, Ate Princess, Happy New Year and Merry Christmas. Nawa ay sa story mo maraming ma-inspire at nawa ma-achieve mo yung pangarap mo na magkasama-sama kayo ngayong bagong taon. At eto na din ang regalo namin para sa'yo. Ayan, pandagdag pang Noche Buena ngayong bagong taon.
Ay,
Sa ito, sa Pasko, ayan. Eto, eto, ayan, pang medianoche, Merry Christmas and Happy New Year.
thank you po.
Pandagdag mo na yan pang ano, pang bili ng mga prutas, mga bilog-bilog, di ba?
Opo.
Tapos eto pa, bigay guys ng Suelas Chocolate. Ayan. Thank you, thank you po R T K ko. Ayan. Ayan, pang ano, pang merienda.
Thank you po.
Pwede mo din, pwede mo din kainin mamaya sa pasalubong sa lima mong anak. So ayan, mga kalakbayers, mga repatids, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Maraming maraming salamat din, Ate Princess.
Thank you po. Merry Christmas, Happy New Year po.
Thank you, thank you so much. Merry Christmas!
Maraming salamat po.
So guys, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel ha, para malay nyo kayo na ang aming next na mga kasama dito sa Pangarap na Lakbay ha. And guys, please follow me on my social media account. Again, ako si Kuya Chichi and si Ate Princess.
Princess po.
Maraming maraming salamat sa panonood nyo dito sa Pangarap na Lakbay. Paalam!
Thank you po.